Mga kapatid, itong propesiya ni Daniel na papaloob sa 70 linggo ni Daniel, ating basahin sa Pahayag sa 8 talata 12 hanggang 13. Itong mensaheng ito ay magbibigay na dagdag na kaalaman sa atin na hindi lahat ng mangyayari sa buhay ng tao ay pagpapala. Ito rin binibigyan ng puwang sa atin ang pagdating ng ganitong pangyayari ay paghihiwatig o pagtawag sa atin at panunumbalik hanggat meron pang pagkakataong manumbalik. Ang trumpeta ay pahiwatig na malapit na ang buhos ng poot ng Panginoon. Kaya makinig at basahin natin. Pinatunog ng ikaapat na anghel ang kanyang trumpeta at napinsala ang ikatlong bahagi ng araw, ang ikatlong bahagi ng buwan, at ang ikatlong bahagi ng mga bituin. Kaya nagdilim ang ikatlong bahagi nila, nawalan ng liwanag ang ikatlong bahagi ng araw, at gayon din ang ikatlong bahagi ng gabi. Pagkatapos, nakita ko ang isang agilang lumilipad sa himpapawid at sumisigaw ng malakas. Nakakaawa, kahabag-habag ang mga nakatira sa lupa kapag pinatunog na ng tatlo pang anghel ang mga trumpeta nila. Mga kapatid, ang maikling mensaheng ito ay para magkaroon tayo ng kaunawaan at mabuksan ang ating isip at ito'y magiging paghahanda sa sarili sa takdang panahon. Kaya manatiling tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon.